Ikinulong sa House Detention Center si dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang dahil sa pagsisinungaling at pag-iwas sa pagsagot sa tanong ng mga mambabatas sa ika-12 pagdinig ng House Quad Committee sa iligal na droga at offshore gaming operations. Tinanong si Tumang matapos ipresenta ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang isang matrix na nagpapakita ng mga personalidad na sangkot umano sa iligal na droga at Philippine Offshore Gaming Operations, pati ang koneksyon nila sa mga politiko. Sabi ng PDEA, nag-umpisa ang kanilang investigasyon nang makakumpiska ng higit 500 kilo ng shabu katumbas ng 3.6 billion pesos sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga. Ang umano'y may-ari ng warehouse, isang Willie Ong, incorporator ng Empire 999 Realty. Ang isa pang incorporator nito ay si Eddie Yang. Dagdag ng PDEA, ang lupa na pinagtayuan ng warehouse ay dating pagmamay-ari ng pamilya Tumang. Tinanong ang dating alkalde kung personal niyang kilala si Ong at Yang.
Hindi ko po personally kakilala si Willie Ong and Eddie Yang. Pumunta po sa munisipyo, doon ko lang po sila nakilala dahil nag-inquire na bibili po silang lupa.
Yung sa munisipyo lang ba?
Yes po, Your Honor.
Yun lang. Oh, now, eto ha, Mayor Tumang, nagsisinungaling ka. Di ba naimbitahan kayo doon sa China? At kasama niyo si Eddie Yang?
Yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor.
Oh, now you're telling me that sa munisipyo lang?
Nung
Don't lie.
Inaprobahan ng komite ang mosyon ni Paduano na i-cite in contempt si Tumang. Madedetine siya hanggang sa matapos ng komite ang investigasyon sa issue. Pinagpatuloy naman ni Representative Jinky Luistro ang pagtatanong kay Tumang.
How many times were you able to meet with him about acquisition of land? Ilang beses niyo na po sila nakita?
Hindi ko po ma-recall, Your Honor.
Would it be more than 10 times?
Hindi ko na po kayang mag-elaborate po ng mga question niyo, Your Honor. Masama na po yung pakiramdam ko.
Kinumpirma ng Anti-Money Laundering Council na may bank transactions sa pagitan ni Ong at ng Morning Sun Industries na pagmamay-ari ni Tumang. Ayon sa PDEA, iimbestigahan pa nila ang ibang detalye sa matrix na ipinakita sa pagdinig. Sabi ng mga mambabatas, huwag isama ang mga personalidad na hindi pa napapatunayang sangkot sa iligal na droga o offshore gaming operations. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.